Okay, ganda nga sa umaga. Ito pala si Doc Bernie. Ang tanong sa atin, Doc, yung tuta naming Shih Tzu, matamlay siya at ayaw kumain. Ang haka-haka ko ay baka nakakain ng tinik ng isda. Okay, so una-una, pag nakakain ng tinik ng isda, at napaka-sensitive niyan, hawakan mo pa lang talagang iiyak na yan, magagalit na yan, hindi siya makahinga, then para siyang nasusuka lagi. Okay, so pinaka number one, wag na natin bibigyan ng isda yung pet natin. Okay? So, pangalawa, uso ngayon yung sipon, minsan na pagkakamalan yung plema ay tinik, lalo yung para <laughs> grabing pagbabamit ng ating pet. So, I suggest, dali mo yan sa vet, then ma-x-ray, then ma-check mismo ng personal kasi mahirap kasing gamutin nga o magbigay ng opinion ng di ko siya nakikita. Pero para sure at yung masagot yung tanong mo na kung nakakain siya ng isda, of course makikita yan sa x-ray, okay? Then depende rin yan kung halimbawa eh nakakainom naman siya, nakakakain siya ng paunti-unti, ibig sabihin wala talagang tinik yan, okay? So yun, pinaka-best, dali mo sa vet at sana makatulong. Ng hayop sa umaga.